Para malabanan ko na ang mga masasama, mga bandido.
Mga masasama.
Para mabawi ko na rin ang
Ayan mga tol, no.
nandito tayo sa
Dito po kami ngayon ni Jenny sa tubig balon mga tol.
ano, bumubula talaga siya.
Ayan po yung ano, tubig balon na bumubula po.
Kukuha tayo ng tubig ngayon. Dadalhin natin sa ano.
Na ayan po. Lumakas po talaga pag sinabihan mong bumubula. Ayan mga tol, no. Sa ngayon po, kukuha po kami ng tubig balon dito, no.
Kina yung ano, susidlan.
Ayan po, no. Ito, ito. Nakoy sudlanan diri doon. Ayan, ito, ayan ang akong lalagyan ng ano. Tubig balon. Dandahan ka, baka madulas ka dyan.
Grabe madulas siya. Ay, Jesus. Sabi na ko ang
Ayan mga tol, no, kinukuha na kumuha kami dito ni Jenny ng tubig balon mga tol. Para may panglaban po kami pagbalik namin doon sa may bundok. Tama na yan?
Tama na ito.
Okay. Ito po. Yan po mga tol, oh. Dami na yan. Matagal na yan maubos. Ayan. Tulong sa yan. Dala-dala namin yan nung pagdating namin doon sa
Yan ang dadalhin natin sa pero mabigat yan, ano na lang natin, i-transfer na lang natin sa mga ano, maliliit na sisidlan para hindi masyadong mabigat.
pag ano, pag hindi lang. Oh. <clears throat> Po dito, no. Sana makarating si Magandang Diwata.
Sana panoodin na lang natin si ang magandang diwata para makahingi tayo ng ano, ng agimat.
Napanood niya tayo dito.
Ayan po. Sobrang lakas po dito sa ano. Ayan po. Pag magsalita ka ng ano, malakas na bumubula, ay lalakas din yan. Ayan po. Ayan po mga tol.
Masid-masid rin tayo, baka may bandido. Hindi natin alam, susulpot lang ng bigla ng bandido.
Oo nga. Ayan po, lumakas po mga tol. Siguro, dul, mo siguro nito ipainom dul no kay Edwin.
Oo.
Parang bumalik na si Edwin sa normal no. Yung ugali niya dati.
Oo nga. Yan si Commander Edwin.
Siguro pag sinasabuyan natin yung ano, isabay natin yung asin at saka tubig balon.
Mm.
Ihagis natin sa kanya para bumalik na siya.
Ito na.
Ayan mga tol no.
Mm.
Siguro oh.
Alam mo, Elektra, galing ako kina mama ko.
Oo.
Kinausap ko ang mama ko. Sabi niya, yung Commander Edwin, tinanong ko sa kanya kung nasaan yung kapatid ko.
Mm.
Nag-explore daw sa bundok at naging ano, si Commander Edwin ay kapatid ko nga. Sinabi niya sa akin, nagkausap kami.
Ah. Mm.
Kaya ito at talagang nagpursige akong pumunta rito para oo, matulungan na natin yung kapatid ko.
Ano na matulungan natin no.
Kasi yung mama ko, sinabi niya sa akin na <clears throat> kapatid ko nga raw si ano, Commander Edwin, na-hypnotize daw.
Si Commander Edwin. Oh, si ano, si Bagnot ang naka kuan na to.
Oo. Oo.
May ano, may motor pa.
Malayo yun sa kanila eh. Kaya hindi ako palagi nakapunta doon.
Mm.
Mag-alay na tayo.
Sige. Ayan po yung tubig balon mga tol kasi sobrang ano po dito. Baka siguro nakikinig lang yon si Magandang Diwata mga tol no. Mm. Nakita niya kami pero hindi kami hindi nakakita sa kanya mga tol, kaya sa ngayon po maglagay kami ng alay ni Jenny na dala-dala niya mga tol no. Ito po.
Ito na lang yung ano natin.
Tama na siguro to doon.
Tama na yan.
Saan ang alay niya? Ayan mga tol, no, dito na po sa aking bag yung tubig balon mga tol. Kaya maglagay si Jenny ng alay ni Magandang Diwata dito, no.
Hindi, ano ko dito.
Kami po is hindi po kami maka kita sa kanya, pero si Magandang Diwata po is nakita niya kami, pero hindi namin siya nakikita.
Yung sa hindi namin siya nakikita pero siya ang nakakakita sa amin. Kaya siguro, magandang diwata. Nandito po ako para humingi ng agimat sa iyo. Ito, may dala akong itlog at saka may ano, biskwit na rin. Sana pagkalooban mo ako ng malakas na kapangyarihan para panglaban ko sa mga bandido at sa mga commander na masasama. Masarap na.
Maghintay lang tayo ng kaunti.
Hintay lang tayo. Hindi naman siya ano, sumusulpot ng
Si ano nga, yung dati andito tayo, si Lolo Dokyo.
Dokyo.
Lagi tayong naano tayo ni Lolo Dokyo, tinitingnan na.
Masid-masid pa rin tayo, Dol. Dol Elektra, masid-masid pa rin tayo kasi baka may mga bandido na ano, na nakaabang dyan. Magandang diwata. Andito na ka, ano, may alay ako sa iyong itlog at tinapay. Sana pagkalooban mo ako ng isang pambihirang kapangyarihan para malabanan ko na ang mga masasama, mga bandido.
Mga masasama.
Para mabawi ko na rin ang Tara.
Uy.
Ba't nakatulog tayo?
Ang galing na. Oh, ano?
Ano to? Ano to? Nandito na ba ang diwata?
Oh, siguro may binigay niya sa'yo yan, Dol. Nakatulog tayo ito.
Hindi natin na malayan yun ah.
Oh. Ano yan? May ano? May mata.
Oh, may agimat na ako.
Mata yung ano?
Mata yung ano.
Yung picture. Asan na yung tawag na yan?
Yung ano.
Oh, siguro, Dol, gagamitin mo talaga yan sa mabuti.
Siguro nakikita ko na ang makikita ko mga bandido ito.
Huwag mo
Kung makakakita akong ng bandido pag
kahit ano lang, malayo, makita mo.
kahit nasa malayo.
Ay, suot mo na yan, Dol. Pero,
Maraming salamat, Diwata.
yeah. Siguro, na, ano, nakatulog tayo, no?
Pinatulog siguro tayo ng diwata.
Oo.
Gaya nung kay Lolo Duki.
Oo.
Napaka, ano naman.
So, maraming salamat po, no?
Maraming salamat, magandang diwata.
Magandang diwata, no? Sa ano mo, sa sobrang
Pangako ko po na iingatan ko po ito.
bait mo talaga sa amin, mga tol, no?
Sobrang bait mo naman.
Kita niyo naman niya si, ano, si Magandang Diwata na ano lang, hindi namin nakikita siya ba, pero siya nakakita sa atin, no, tol.
Hindi namin nakikita si ang magandang diwata. Oo.
Kaya, oo.
Kinatulog lang tayo kaya hindi natin siya napansin na dumating pala siya.
Oo.
Kung ano man ang ginawa niya, hindi natin nakita. Siguro ano, binigyan niya ako ng kapangyarihan.
Oo nga, dati nga siya din ang nag, ano sa akin, nagbigay sa akin, oo.
Bigay ng kapangyarihan sa iyo.
Oo. Kaya, yun ang ano ko, pag nasa explore po ako, ginagamit ko sa magandang paraan.
Gagamitin ko to sa magandang paraan. Sa kabutihan. So, ingatan ko ito.
Ingatan mo talaga yan doon kasi ano,
Galing
binigay ni Magandang Diwata yan.
sa tubig balon.
Ayaw niyang, baka sa susunod, bibisitahin natin. Bibisitahin siya natin, no?
Oo.
Balik tayo dito, magdala tayo ng alay sa kanya.
Yun na lang gagawin natin.
Sobrang bait talaga ni Magandang Diwata. Pag may hinihingi ka, hindi mo lang alam, binibigyan ka na pala.
Maraming salamat, magandang diwata. Napakabait mo.
Ayan mga tol, no. Yun ang ano ni Jenny, tol.
Hindi namin siya nakita.
Ayan, tingnan natin yun mga tol, oh. Ito po yun, oh, tol, oh. Ayan. Ito, oh, mata. Mata yung ano niya.
May mata.
Kaya nakikita yung mga bandido, no, na kahit malayo.
Siguro magpapahiwatig ito na makikita kung, oo, kahit malayo, makikita kung pag may kalaban, masamang kalaban.
Nakikita niya Jenny po kahit malayo po, no. Kaya sa ngayon po, maging kampante na po kami na bumalik sa bundok, no.
Bundok.
Na walang baril at saka ito lang gagamitin namin. Sa akin nga, yung kwintas na itim, ay cross na itim. Yun ang ano namin, yung ano ko, gamit ko. Kaya iniingatan ko talaga yan kasi bigay yan ni Magandang Diwata po.
Maraming salamat, magandang diwata, sa pinagkaloob mong kapangyarihan sa akin, agimat.
Yan po, no.
Pinapangako ko po na gagamitin ko po ito ng tama at sa kabutihan po.
Yan po, yun ang dapat natin gawin sa binibigay ni Diwata sa atin. Yan po yung tubig balon na bumubulwak po.
Hindi siya natatapos sa pagbulwak.
Yan.
Yun. Malaki na lang siya ngayon.
Yan po, no. Sobrang bait talaga ni Magandang Diwata mga tol, no.
Hindi niya tayo binigo sa ikalawang pagkakataon.
Oo, yung dati nga dito, si Lolo Dokyo yung nagpakita sa atin.
Dumating siya. Si Lolo Dokyo, yung nagpakita sa atin.
Yung anak ko ang kinakausap ni Lolo Dokyo.
Kinausap niya.
Hindi tayo pinapabayaan nila, no.
Hindi nila tayo pinapabayaan.
Kaya sobrang bait talaga nila, kaya may ano tayo sa kanila ba, iingatan natin yung binigay nila sa atin.
Oo, at gamitin ng tama.
Yan mga tol, no.